Yun ang, oo po, nakita ko, habulin ko sana kayo, nagtakbo kayo.
Sa inyo pala tong bayabas na kinuha ko doon.
Eh, nanonood po ako kasi nung video nyo doon sa iba.
Ah.
Kaya, sabi ko, parang kilala ko yun. Pinatay ko yung video ko, yung pinapanood ko.
Ah.
Yung medyas niya, parang si ano.
Sino? <laughs>
<laughs> Ay,
Hindi pala ako pwedeng manguha sa bakuran kay kilala ako sa medyas. Dahil nakuha ko bayabas mo, bayaran ko five hundred.
wow, thank you po.
<laughs> Buti hindi mo ko hinabol.
<laughs> Pambin.
Ha?
<laughs> Nagtakbo na po kayo eh. Sabi ko, pero parang kilala ko siya.
Oo. Na, na parang ano, nagustuhan ko lang.
Pero bulok na po.
Ay, bulok na to?
Hindi naman yata. Matigas pa.
Medyo malambot.
<laughs> Oh, yun nga po.
Ay, bawiin ko na pala.
<laughs>
Sa'yo na yung bayabas mo. Ay! O, ito na, dagdagan pa natin.
Oh, wow.
O, one thousand.
Diyos ko, thank you Lord. Thank you Lord po.
Another five hundred.
Pinagpala.
Bakit eh? Ang dami na.
Ha?
Oh, ang dami na daw.
one five pa lang yan, Nay. O, ito pa.
Wow. Ala, kayo po yung pumunta doon kumuha ng bayabas.
Ay, sa inyo po yon?
Sa akin po yun.
Ay, pasensya na po.
<laughs> Okay, habulin ko sana kayo. Kaso, tumakbo na kayo eh. Nakilala ko yung medyas nyo.
<laughs>
<laughs> Ay, tuloy po kayo.
Ah, ano po yung ginagawa nyo, Nay?
Ay, ito po yung karitel na sila. Yung panghanap buhay namin dito.
Oh.
Yung pag po yan nabuo na ng isang bundle, bali sixty tali, ganun. Ilan yung met, limang talampakan yata yung haba.
Mm. Sa inyo pala tong bayabas na kinuha ko doon.
Yun ang, oo po, nakita ko, habulin ko sana kayo, nagtakbo kayo. Eh, nanonood po ako kasi nung video nyo doon sa iba.
Ah.
Kaya, sabi ko, parang kilala ko yun. Pinatay ko yung video ko, yung pinapanood ko.
Ah.
Yung medyas niya, parang si ano.
Sino? <laughs>
<laughs> Ay,
Hindi pala ako pwedeng manguha sa bakuran kay kilala ako sa medyas.
opo, nakilala ko kayo, medyas niyo yun.
Sa susunod na kukuha ako bayabas, kailangan hindi nakamedyas.
Tapos, nakita ko kayo, nagtatakbo, sakay kayo ulit.
<laughs>
Mm, sabi ko, ala, iniwanan ako.
Ay, iniwan. <laughs> Sorry na.
<laughs> Ay, nako.
Kaya, oh.
Ito po ang hanap buhay namin dito.
Kaya nga po ako nagpunta dito para magpasalamat.
Oh.
Ah, hindi naman namin intention manguha. Parang
Pero parang talagang kayo yun si Daddy Frankie.
ako nga po.
<laughs> <laughs> Kaya sabi ko, si Daddy Frankie yun, labas-masok na ako sa doon.
<laughs> Oo.
May naglilinis kasi ako diyan sa bahay na yan.
Oo.
Kaya may-ari niya nasa Maynila.
Ah. Ah.
Ito ang bahay namin. Yan. Eh, nasira na nga po yun, oh.
Ah.
Hindi na nga magawa-gawa.
Ay, ganun.
Opo.
Ano pangalan niyo pala, Nay?
Agnes Encabo po.
Agnes Encabo. Ilang taon na kayo?
Oh, sixty-two na ako.
Ilan ang uh, anak niyo po?
Kaya, ano, apat. Pero wala dito sila. Tay, napangalawa ko po itong asawa.
Ah, pa, second family.
Opo, parang dito, pero wala dito.
Okay.
Nas
Meron pa palang ganito, Nay?
Opo, dalawa pong klase yan.
No?
Abaka, yung abaka, at saka ito, buli, ito, buli.
Buli.
Silag.
Paano, paano ginagawa? Ito para saan to? Pantali?
Opo, ginagawang, ayun, ito po yung finish niya. Itong isang ganito. Ito pong isang ganito, seventy-five.
seventy-five, isang ganyan lang?
Opo. Oh.
Gaano nyo katagal ginawa itong seventy-five na to?
Ay naku, hindi po maiano, tay, minsan po isinasaliit lang sa trabaho, hindi masabi, opo.
Ay, ganun. Ang galing naman. Tapos saan gagamitin yan?
May pinagri, pinagreremitan po kami doon sa basista.
Hmm. Sige nga, Nay, gusto ko makita paano ginagawa.
<laughs>
Parang ngayon lang nakakita ng ginaganito.
Ah, dalawa po ito.
May manual pa rin pala.
Opo, meron pong manual. Eh, hindi nga po ano tong ano eh. Yung dati, yung ginagawa ko, abaka.
Hmm.
Eh ngayon, ito naman. Eh, walang abaka. Kasi tag-ulan, hindi matuyo. Ito po yung silag. Hinihiwa-hiwa po yan.
Hmm.
Tapos ganito.
Ay, ang galing.
Opo, duduktong lang.
Kusang umiikot siya?
Opo, kasi meron po siyang biring. Ito.
Hindi, eh bakit nag-iikot siya? Eh ginaganyan nyo lang.
Hinihila ko lang.
Ah, pag hinihila nyo,
<laughs> Pag hihilahin, iikot po siya. Ganyan.
ang galing naman. Walang makina yan, ha?
Opo, kaya wala po ano, manual. Kaya ito po yung pandagdag namin araw-araw, pambiling ulam.
Oh.
Hmm, tapos kaya po ako ano, meron akong ilapit na nanay namin diyan, oh, nakahiga siya.
Ay, nanay nyo. Bakit an
Hindi po. May na, may anak siya diyan, ako diyan ako lang nakatira.
Bakit ano nangyari sa kanya?
Matanda na rin siya.
Matanda.
eighty-eight na.
Ilang taon?
eighty-eight na.
Hmm. Nay, pasensya ka na sa bayabas, ah.
Okay lang.
Oo.
Kasi nakita ko kayo, matagal ko na kayong ha, gustong makita.
Oo.
Napapanood ko kayo sa video doon sa Bayambang, sa may school, tapos doon sa mga tarim.
Oo.
Ay, Dalangiring.
Oo. Oo.
Yun.
Nay, dahil nakuha ko bayabas mo, bayaran ko five hundred.
Wow, thank you po.
<laughs> Buti hindi mo ko hinabol.
<laughs> Pambil. <laughs> <laughs> Nagtakbo na po kayo eh.
Ha?
Sabi ko, pero parang kilala ko siya.
Oo. Na, na parang ano, nagustuhan ko lang.
Pero bulok na po.
Ay, bulok na to?
Hindi naman yata, matigas pa.
Medyo malambot.
Ah, oh, yun nga po.
Ay, bawiin ko na pala. Sa'yo na yung bayabas mo. Ay! Oh, sa'yo na yan.
<laughs> Kaya na, kaya naalala ko yung medyas nyo. Kay, ay, thank you po ng marami.
Hindi, joke lang na sa'yo na to. Ayun. Pwede pa to, sausaw natin sa ano, bagoong.
Opo. Kain po kayo muna ng tanghalian.
Ay, hindi na po. <laughs> Ah, nakita ko kasi nung, nung pagkakuha ko, nakita ko may tao.
Opo.
Kaya ako pumasok dito para magpasalamat.
Ah, galing po ako dito.
Pero hindi kami ganun, ma'am. Ano lang, parang, parang gusto ko lang talagang ano.
Okay, alam ko po yun. Opo, nakiki...
Opo.
Sabi ko, hindi, kilala ko talaga yun, si Daddy Frankie yun.
Oo.
Ayan po yung anak nung nanay ng matanda dyan.
Oo. Oo.
Eh, para na kami magkapatid dyan, kaya...
Oo. Paano nangyari? Bakit napunta sa'yo yung nanay na yun?
Hindi po, ito yung bahay namin niya. Di dito niya inaalagaan.
Ah, aba.
Tayo wala po siyang anak na babae, siya lang.
Mm. O, sige, tignan natin.
O, salamat po.
Sige po.
Ano, eto po, pa. Bangon mo si nanay.
Di umbong kayo.
Bangon mo, dali para makita naman.
Laila.
Ito po ang aming bahay. Ito ang aming buhay. O nanay, tayo ka muna, tayo may bisita tayo.
Ah.
Ito po ang nag-aalaga. Ito ang anak na babae.
Anak ni nanay.
Opo.
Kayo.
Oh, yeah.
Kani, wala yung bisita.
Wala iba.
Hindi na nakausap si nanay?
<laughs>
Nagkakausap.
Nakakausap po pero mahina po ang boses niya.
Na, po.
Ilang taon na?
eighty-eight po.
Ay, eighty.
Nanay, si Daddy Frankie. Ayan oh, pinapanood ko siya sa sa cellphone. Tingnan niyo, oh, di ba?
Ni.
Ayan oh, ang gwapo ni Daddy Frankie. Tingnan niyo. Ayan. <laughs>
Nay, hello po.
Oh, tingnan mo.
Kumusta po kayo, Nay?
Kumusta ka daw?
Kumusta kayo? Kumusta daw kayo?
Sagot ka.
Mabuti.
Ay, mabuti. Very good.
<laughs>
Nay, bakit ang ganda niyo po?
Oh, tingnan mo, maganda ka.
Maganda.
Opo.
<laughs> Mabango yan.
Matanda na.
Oh, ay, mabango si nanay.
Mm-mm.
Nay, bakit ang ganda niyo po? Kastila po ba kayo?
Hindi ko.
Kastila ka daw, kaya maganda ka.
Hindi. Mahina, mahina po yung tenga nila.
<laughs> Mahina na yun.
Pandinig.
Ma- may lahing Kastila si nanay.
Oh. Wala, wala kaming ilaw ba?
Wala kayong ilaw?
Ayun, oh, ilawin mo nga, isaksak mo kung liliwanag. <laughs>
Mm. Dito yung bahay nila.
Iyan ang ano ano. Ano doon ano ito.
Doon po siya natutulog sa loob.
Ano pindutin mo nga dito.
Mm.
Dito, pag-araw po dito. Tay mainit po doon, yung yero mababa.
Pag-araw dito.
Dati na po namin itong dati na po namin itong bahay noong ano pa po, hindi pa nagpa-pandemic.
Okay lang po, okay lang. Ano po?
Hindi pa nagpa-pandemic, dito na kami nakatira.
Ah, dito na kayo nun.
Opo, kasi ilan daw anak niya?
Ilan anak ni nanay?
Walo po, namatay na po yung tatlo.
Lima na lang.
Opo.
Hmm.
Kayo anak din po kayo.
Opo.
Kasali na siya.
Asan na yung mga anak na iba?
Ang naandyan lang po ano, yung naandyan yung tag, tagapag ta, nag, nakikisaka lang.
Bali, dalawa lang yung...
Ah, caretaker.
Opo.
Opo, kasi mayroon silang sinasakang Lupa, yung anak niya ang nag-aano.
Ah, nagbabantay, nagmamanage.
Opo, opo. Parang gano'n.
Kumusta naman si nanay? Malakas pa kumain?
Ay, opo naman. Awa ng Diyos.
Ang asawa ni nanay?
Wala na, patay na rin.
Wala, patay na po. Noong two thousand eight pa po eh.
Ah.
Kaya sila parang naging nanay ko na rin kasi matagal na talaga dito.
Mm.
Ganun. Kaya talaga ang tawag ko rin sa kanila, nanay.
Nanay, opo.
Opo. Kaya,
Nay, kumusta ka? Kumain ka na ba?
kumain ka na ba?
Uy, ano?
Ha?
Opo.
Opo. <laughs> Bin- binisita ka nila.
Oo. Nay, bigyan kitang pera, Nay.
Kasi, oh, eighty-eight po.
eighty? eighty siya?
eighty na po sila.
eighty-eight. Ay, naku. Centennial na si nanay, no? Nay, malakas pa mata ni nanay?
Awa ng Diyos, malakas.
Malakas ni po ni Matalo.
Malinaw pa daw mata mo. Oh, malinaw pa.
Nay, bigyan kita fifty pesos pambiling gatas.
singkwenta ba yan?
Salamat.
singkwenta yan.
Ay, malakas pa.
Ay, malakas pa.
Oh, sige, Nay, no?
Oh.
Bigyan kita, ano, para five hundred, para may pambili kang gatas.
Oh. Gatas, opo, tsaka diaper.
Ay, diaper. Oh, another five hundred, Nay.
Opo. <laughs> Ayan o, nagagatas siya. Oh. five hundred ito, nanay? Hindi. Ha?
Tignan mo, Nay. Another.
Alin dyan? Alin dyan ang five hundred? Turo mo nga.
Hindi lang dito po yung five hundred.
Ah, ha? Hindi yan, hindi five hundred yung isa.
Tignan mo maigi, Nay.
Tingnan mo daw kung maigi, sabi ni, ano yung isa?
Hindi ko makita.
Ito, ano ito?
Thank you.
Ha?
Singkwe. <laughs> twenty daw.
Um, oh, fifty yan, Nay. Ha? O, ito, Nay.
<laughs> Wow!
Dagdagan pa natin. Oh, one thousand.
Diyos ko, thank you Lord. Thank you Lord po.
Another five hundred.
Pinagpala.
Bakit eh? Ang dami na.
Ha?
Oh, ang dami na daw.
Bakit daw po?
one five pa lang yan, Nay. Oh, ito pa.
Wow.
Hindi makita.
Oh, tanggap mo lang kasi biyaya ni Lord.
Malaki na rin po yung binibigay niyo.
Ay, hindi po siya sanay sa pera.
Ay, hindi sanay sa pera.
Opo, ang kalakihan lang natatanggap niya, five hundred o six hundred, one hundred.
Oh, eh, eh yan, ilan na?
Ay, hindi na siguro niya.
two thousand na. Para ipambili ka ng Pampers, Lola, tsaka gatas, no?
Wow, ang galing-galing ni nanay.
Oh.
Thank you po, Daddy Frankie.
Salamat.
Walang ano man, sige. Ah, dagdagan pa natin.
Pasalamat ka, ha.
Tama na.
Tama na daw.
Tama na. <laughs>
<laughs> Tama na raw.
Okay lang yan, Lola, para may pambili ka po ng ano, ah, diaper.
Diaper. Thank you po. Pasa- pasalamat ka.
Lola, ako po si Daddy Frankie. Salamat na pasyalan ko po kayo.
Salamat, salamat din.
Pasalamat ka.
Oh, walang ano man. Kain ka maraming gulay, Lola, para umabot tayo ng one hundred. No?
Wow, centennial na yun ah.
Opo.
Ang galing naman ni Daddy Frankie. Thank you, Lord. Pinadala mo siya sa amin. Meron pambili ng, dal- ng ano, diaper ang aming nanay.
Opo. Mm-mm.
Maraming maraming salamat po, Lord.
So, sige.
At saka kaya ano, Nay, ah, ganun talaga po si Daddy Frankie, mali, malapit po ang loob niya sa ating mga lolo't lola. No? At uh, salamat at na-meet ko si Lola.
Yun nga po napapanood ko sa video niyo.
Ah, napapanood niyo po.
Opo.
Sige po, Lola. Ay, Nay, ha? Maraming maraming salamat sa pag-nanood uh, niyo sa amin. Salamat sa pag-share ninyo ng mga videos namin.
Kaya minsan lang po hindi ko na isi-share, yung iba na isi-share ko, gano'n.
Opo.
Pero oo, opo.
Basta share lang. Ah, malaking bagay po yan.
Pero matagal ko na kayong gustong makita.
Oo.
Naki nakikita ko kayo sa San Carlos.
O, paano ngayon yan? Nakita, nakita nyo na ako.
Ay, salamat po ng marami kay
Hap,
Maraming maraming salamat.
Lord.
happy na.
Happy-happy po, hindi masidlan.
Kaya lang yung pag, first pag, na pagkikita, nanguha ng bayabas.
Okey lang. <laughs>
<laughs>
Sabi ko habulin ko siya, si Daddy Frankie yun. Naupo ako, bigla akong kinabahan, bigla akong natakot.
Ay, bakit?
<laughs>
<laughs> May nanguha ng bayabas.
Ah, sabi ko, "Bulok na yun baka kainin niya, may bulok."
Ah.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Sige po, Nay. Salamat po, ha.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po at nakarating kayo dito sa amin.
Lola, thank you so much po. <clears throat>
Salamat po ng marami, salamat.
Maraming maraming salamat din po.
Ano po, Lola?
Maraming salamat po sa inyo.
Opo, Lola. Para sa inyo po talaga yan. Thanks to God. Na?
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ayan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang uh, pamilya ang nadalaw natin dito at si Lola po na eighty-eight,
eighty, eighty-eight.
Ngiti na Opo.
eighty-eight, eighty-eight years old pero nakakausap pa. Alam pa niya yung pera. Napakaswerte nila, malinaw pa yung uh, mata.
Sa sayang nga po yung aming biyenan kamamatay lang.
No?
Mm, eighty-nine.
Oh, ilang taon naman? eighty-nine din. Oh.
Mhm, kakaawa din. Yun po yung bahay niya doon.
Oh.
Kasi inilipat po siya doon dahil nabagsak po siya, nadulas.
Nadulas.
Hindi na siya nakakalakad kaya nag-wheelchair.
Oo.
Naghanap naman ako ng mahihingan din ng tulong, nagpunta ako sa munisipyo.
Mm.
Yun, nabigyan naman po kami wheelchair, eh, pero nawala na siya.
Namatay na. Ganun talaga ang buhay na eh. Oh, una-unahan lang talaga.
<laughs> Kaya nga po.
Diba? Ang importante, ginawa natin ang best natin.
Opo.
Okay po. God bless po.
Opo, sa God bless din po sa inyo.
Okay. Maraming maraming salamat mga kababayan.
Marami pong salamat.
Magandang hapon po sa atin lahat.
Patnubayan kayo ng awa ng Panginoon.
Okay po. Lola, thank you po. Salamat po.
Salamat din.
Oh, walang ano man Lola, bili kang gatas mo. Ano po? Salamat po.